Ang magandang uh, araw po mga ka-rides. Ito po yung uh, Busay Libmanan Hidden Spring, located at uh, Guimbal, Malinao, Libmanan, Camarines Sur. Uh, meron po silang uh, entrance fee na twenty pesos sa adult, ten pesos sa children. At uh, meron din po silang overnight. Entrance fee sa overnight is seventy pesos sa adult, thirty pesos sa children. Uh, kapag nakita nyo na po itong uh, Welcome Barangay uh, Malinao, kakaliwa na po kayo rito. Dire-diretso lang po kayo hanggang sa makita nyo na po yung uh, signage ng uh, Busay Libmanan Hidden Spring. Kapag four wheels po yung service nyo, iiwan nyo na po rito kasi pathway na lang po yung daanan. Ang mga more or less five uh, minutes po, makakarating na po kayo sa Busay. Kapag uh, motorsiklo naman po yung gamit nyo, hanggang Busay na po kayo. Uh, sulit naman po yung uh, biyahe nyo kasi napakaganda po ng lugar at ang uh, linis pa po ng uh, tubig. Cottages rate po nila, ganitong uh, umbrella is four hundred. Ito pong uh, small na kubo is five hundred. Ganito pong uh, large na kubo is one thousand pesos. Uh, siguradong safe po kayo rito maligo kasi meron po silang uh, dalawang lifeguard.
Uh, shout out po kila Ma'am and Sir, and shout out din po kay Mister and Missus Israel. Maraming maraming salamat po.